Minamassage ko siya ng castor oil. At kung mapapansin niyo, ayan, di ba? Kayo niyo humusga kung maganda ba ang kuko ko o hindi. Di ba? Hi brothers and sisters, Jayron here and welcome back to my YouTube channel. Una po sa lahat ay nais ko po magpasalamat sa inyo, sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel at sa lahat ng nanonood ng mga videos ko. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyo pagsuporta sa akin. At malapit ko na po or malapit na po tayong mag 1,000 subscriber. Gaya ng sabi ko, malapit na po nating makamit ang 1,000 subscriber. Konting-konti na lang mga sister and brothers ko. Kaya dun po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, make it sure na nakapag-subscribe ka bago mo ipagpatuloy ang pagpapanood ng video ko ito. Pagpasensyahan nyo na kung may medyo may tumitilaok na manok kasi gusto niyang makisali o gusto niyang marinig yung boses niya sa aking video for today. So, gaya ng nasa thumbnail at sa title ng video ito, ay bumili nga ako ng castor oil nung Sabado. Kasi ngayon ay Monday na, March 11 today, March 9 ako bumili ng castor oil kasi may napapanood na rin ako sa mga YouTube before about this castor oil. Kaya lang hindi ko siya masyado pinapansin kasi parang hindi ako aware or wala akong kaalaman sa castor oil na yon. Napanood ko nga sa YouTube yung castor oil, naghanap din ako sa Google ano ba yung mga benefits ni castor oil. Ang number 1 na kiniklaim ni castor oil ay yung hair growth or yung pagpapatubo ng buhok at yung pagpapakapal daw ng kilay at pagpapahaba ng eyelashes or ng ating pilikmata. Available din siya sa mga drugstore at lalo-lalo na sa Watson at saka sa Mercury Drugstore. Castor oil ay ito yung from Apollo. Ito yung castor oil ko na from Apollo. Nabili ko to sa Watson sa halagang 57 or 51 pesos. Merong mas malaki pa dito, nasa 150 ata yon. Pero kasi dahil nga sa gusto ko lang muna siyang subukan, kaya yung maliit muna ang binili ko. So, nabawasan ko na siya na hanggang dito kasi itinransfer ko siya sa isang lalagyan at hinaluan ko siya ng Prolife Atlas Vitamin E kasi may mga nabasa rin ako na magandang combination ng castor oil at saka ng vitamin E. Which is, meron naman ako na itong Prolife Atlas Vitamin E at hindi ko na nga siya tinitake o hindi ko na siya iniinom. Pinapahid ko lang siya sa aking katawan. So, naisipan ko na pagsamahin ko silang dalawa. Ano-ano ba yung mga kiniklaim or yung mga benefits ng castor oil? Naghanap ako sa Google kanina at ang daming kiniklaim ni castor oil. So, ang una munang ipapakita ko sa inyo dito sa screen, yan, makikita ninyo, yan yung 7 benefits or 7 castor oil benefits for hair.
Yan yung una ko munang talagang binasa kasi nga which is wala tayong buhok mga bes. Ayan, makikita nyo yan dyan. Kaya titignan natin kung matibay ba talaga or pangmalakasan ba talaga tong castor oil na to na kaya niyang patubuin yung buhok ko sa ulo. Number 1 na kiniklaim niya ay fight hair loss. Number 2, moisturize and thickness the hair. Number 3, ito yung gusto-gusto ko, helps in hair regrowth. O, so, ibig sabihin, pagpapatubo daw. And then, good for hair darkening. So, pampaitim or para mas maganda yung pagkalalabasan ng itim ng inyong buhok. Remove dandruff. Dun sa mga bata na may mga dandruff, okay na okay daw to. At number 6, effective for hair conditioning and styling. So, pwede rin siyang pang-conditioner instead na gagamit ka ng mga cream silk na mga puro may chemical. So, eto na lang gamitin mo, natural pa at alam natin na maraming benefits si castor oil. Ano pa yung number 7? Stop split ends. Yung split ends, brothers and sisters, ay siya yung nasa dulo ng buhok nyo na parang nahahati siya sa dalawa. Yun yung split ends. So, ayan lang yung mga 7 castor oil benefits for hair. Hindi lang yun yung magiging benefits ni castor oil. Naghanap din ako ng iba at ito yung mga iba pang benefits neto ni castor oil. Ayan, 7 proven benefits of castor oil. So, ibig sabihin, prove na siya or napatunayan na na ang castor oil ay maraming benefits. Ito din yung 7 benefits ng castor oil. Hair growth, crack heels. Ang ibig sabihin ng crack heels na yon, yun yung pagbibitak-bitak sa likod or ng paa, yung sakong, yun. Yun yung ibig sabihin ng crack or nagka-crack, nagbibiyak-biyak yung sakong natin. Strength mark or yung stretch mark, stretch mark. Yung stretch mark natin, nababawasan daw yung stretch mark. Tapos yung healthy skin, ayan. So, pang smooth at saka pang hydrant ng ating skin. Acne treatment, kaya lang, sa ngayon kasi hindi ko muna siya pwedeng subukan sa mukha ko kasi nga may iniinom pa ako na Myra at kailangan gawa natin ng review yun. After 1 week siguro saka ko susubukan to. And then, beautiful nails, ayan. Beautiful nails, okay naman yung aking kuko. Ayan, kung makikita ninyo, maganda naman yung tubo ng kuko ko at makintab. Ayan. Kung gusto nyo malaman kung ano yung mga ginagawa ko sa kuko ko para maging makintab siya, ayan, kung makikita nyo kung paano, kung bakit siya makintab, i-comment nyo dyan sa baba at gagawa tayo ng review about my nails. Number 7, eto maganda din siya. Glowing lips. Castor oil help and add glossy shine to dry lips. Yun, yung mga usong-uso ngayon yung mga dry lips kasi nga summer ngayon. So, maganda rin daw siya. At yun yung kiniklaim nila na proven na benefits ng castor oil. Una ko siyang ginamit yung castor oil sa aking kilay at pilikmata at saka dito. Papakita ko sa inyo yung ulo ko. Ayan.
Ayan, wala talaga siyang buhok dito. Talagang totally makinis siya. Ayan, kung makikita nyo siya rito, wala siyang buhok. Dito lang ako naglalagay ng castor oil sa gabi. Sa gabi ko lang siya nilalagay kasi sa araw ayoko maglagay kasi madaling kapitan ng alikabok kasi lumalabas ata nga ako ng bahay. So dito sa kilay at pilik mata, twice a day ko siyang nilalagay after kong maligo at bago ako matulog. Mix ko na rin itong Prolife Atlas Vitamin E at saka si castor oil dito sa aking lalagyan. Ayan, may drop siya. So, ang laman niya ay hanggang dito. Ayan. Hanggang dito yung laman niya at ipapakita ko sa inyo. Ayan, ayan siya. Ayan. Yan ang castor oil at saka ang Prolife Atlas Vitamin E. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung texture o yung kung gaano kalapot or gaano ka oil yung castor oil. Ito wala siyang laman. Kukuha ako ng ano, ayan. Ito siya, ayan. Ganyan siya ka ano, ka-oil, ayan. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ina-apply sa kilay at saka sa aking pilik mata. Hindi na ako gumagamit ng cotton buds kasi yung iba kasi gumagamit ng cotton buds pag naglalagay sa kilay at saka sa pilik mata. Ako ayoko na nun kasi magastos araw-araw isang cotton buds ang nagagamit ko or dalawa kasi nga dalawang beses ako maglagay. So ang ginagawa ko, ayan lang, tamang amount lang. Siguro ayan. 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 Tapos, ipahid ko lang siya. Pasensya na kung nakatingin ako sa may screen. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, ayan. Minamassage ko na siya gamit etong drops. Kabila naman. So, ayan. Ganyan lang siya, guys. So, ayan. Massage-massage lang natin siya dyan ng konti. Ayan. Lalapit ako. Ayan. Massage-massage lang natin ng konti dito. Ayan. Ganyan lang yung ginagawa ko. And then after that, yan, ginaganyan ko na lang siya. Ito na lang yung pinangmamassage ko, yung drops, or kaya yung aking fingernail, itong hiniliit ko. So, ngayon ay March 11. Siguro i-update natin to after 1 month kung anong pagbabago ng aking kilay at ng aking ulo dito. So, ito mamayang gabi ko na siya lalagyan. And then, sa pilikmata naman, ang ginagawa ko naman sa pilikmata, so, ito na rin yung ginagamit ko. Yung pinakang oil niya dito sa labas, ito yung pinapahid ko sa pilikmata, pag ganyan lang. Nga pala, ang pilikmata ko ay pinutulan ko din siya. Pinutulan ko yung pilikmata ko, ayan. Kaya kung mapapansin niyo, maiksi talaga siya. Ayan. After 1 month, babalikan natin pa kung talagang hahaba siya. Ganyan lang yung ginagawa ko. Ayan. Or kaya sa ibabaw ng aking pilikmata, ayan. Ginagawa ko siya. Kasi kusa na lang siyang bumabagsak dyan papunta sa eyelid. Eyelid ba tawag yan? Sa kabila naman.
Ayan, ganyan lang siya. Ginagawa ko siya, yung parang nagmamaskara ka lang. Ayan, kung mapapansin nyo naman, nadadala naman siya. Ayan, nalalagyan yung kanyang eyelashes, yung aking eyelashes, nalalagyan naman siya. Ayan, nakikita nyo, di ba, umaangat siya. So, ayan. Ganyan lang yung gawa ko bago ako matulog at pagkatapos ko maligo sa umaga. Ayan. Sabi nga ni castor oil ay good for the nail, for the healthy nail. So, kaya ginawa ko 3 days or 3 nights ko na siyang minamassage dito sa aking daliri. At ang ganda ng naging effect niya sa aking daliri. Kung mapapansin ninyo, ayan. Ayan. Ang pangit lang nung balat dito, pero yung kuko ko, ayan, makintab siya. At kung mapapansin ninyo, ayan, di ba? Kayo nyo yung humusga kung maganda ba ang kuko ko o hindi. Na-massage ko siya ng castor oil. So, yun. March 11 ngayon, babalikan natin to or gagawa ulit ako ng follow-up review about dito sa castor oil at saka dito sa ProLife na pinagsama natin. Kung tutubo ba o kakapal ba yung kilay ko or hahaba pa ba yung pilik mata ko dahil pinutulan ko nga siya. Tapos, ilalagay ko siya sa ulo ko kung may pagbabago ba. Tandaan nyo maigi. Ito, wala siyang buhok kung may pagbabago. Yung ating video for today, shinare ko lang sa inyo yung castor oil. Alam ko marami na nagre-review about this product at medyo late or late na talaga ako nag-review neto. Kaya lang ako yung magpapatunay kung talagang effective ba talaga tong castor oil na to or hindi. Or wala na ba talagang pag-asang tumubo ang aking buhok kahit gamitan ko pa siya ng castor oil, no? But maraming nagki-claim kasi na ito ng mga YouTuber na talagang gumanda or humaba ang pilikmata nila, kumapal yung kanilang eyebrows, yung kanilang kilay, pero walang YouTuber yata or walang nag-review na ginamit nila to sa buhok, na tumubo yung buhok nila. Although ginamit nila to, may buhok na sila, pero mas maganda kung kagaya ko na susubukan ko to kasi nga wala akong buhok. Titingnan natin kung tutubo ba talaga to or tutubuan pa ba yung mga walang buhok na makinis na kagaya neto. Pero sa kilay, I think, okay naman siya sa kilay ilagay. Ayan, makikita ninyo. Saka sa pilik mata. Pero yung pilik mata ko talaga ay, ayan, kung makikita ninyo, ang pilik mata ko ay maigsi. Ayan. Kasi nga, ginupit ko siya bago ako nag-apply neto castor oil at saka ng ProLife Atlas Vitamin E. Yun lang yung video natin for today at babalikan ko kayo after 1 month on using this product na kung titingnan natin kung talagang tutubo ang buhok ko at ang pilik mata ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, sa lahat na nagsusubscribe. Malapit na po nating makamit ang 1,000 subscriber. Maraming maraming salamat. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel by clicking the subscribe button dyan sa baba at i-click mo na yung katabing bell para every upload ko ay manonotify ka at mauuna ka makapagpanood neto. Huwag niyo pong kalimutang I-follow ako sa aking mga social media account. Excuse me po. Especially sa aking Instagram account at Jayron Maestro Baer. At i-like nyo na rin po ang aking Facebook page account at Jayron Maestro Baer. Pwede nyo po akong i-message dyan. Maraming salamat at sana makita-kita or makita ko pa kayo or makita nyo pa rin ako sa aking next video. Kung gusto nyo malaman kung paano ma-achieve ang ganitong kuko, ganyan. Kung paano ma-achieve ang ganyan kuko ay i-comment nyo lang dyan sa baba at gagawan ko po siya ng review. Again, maraming maraming salamat. See you next vlog, mga brothers and sisters. Bye! Mwah!